Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga ka-GCTV, no? Sa lahat po na nagpa-follow sa akin o sa aking mga followers, marami pong salamat sa inyo. Sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel, marami pong salamat sa inyo. Taos puso po akong nagpasalamat sa inyo. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay ang herbal na kung saan ito po ay nakatulong o lunas sa mga kagat ng hayop na may dalang kamandag, no? Katulad po sa kagat ng ahas na kung saan talamak po ngayon at marami po talagang nakagat ng ahas na nanamatay o nawala ng buhay doon po sa probinsya, no? Sa mga kabundukan. Meron po akong isi-share sa inyo, ibabahagi. Ito po yung <clears throat> langis na tinatawag po na sinamak, no? Ito pong sinamak na langis ay meron po itong 9 na uri ng mga halamang gamot, no? Ang pinaka number one nakakatulong po nito ay yung kahoy po na kung saan meron pong nag-aaway na mga ahas, no? May mga ahas na nag-aaway at nakita po ng nitibo o isang taong lumad o tinatawag sa ating ita, sa amin po kasi tinatawag na nitibo, sa kabundukan po, doon po sa Laak, Davao de Oro. So ngayon po, yung nag-aaway na ahas na yon, eh, ang nangyayari, ang isang tao na nitibo, ito po yung umakyat po sa isang puno ng kahoy at pinagmasdan niya yung nag-aaway na mga ahas. At nung natalo na po yung isang ahas, alam nyo po eh, ito po eh, naghagilap ng kahoy. At may kahoy doon po sa baba ng kanyang inakyatan, may maliit na punong kahoy, kumuha po doon ng balat ang isang ahas. At ngayon po, kanyang dinala doon sa natalong ahas, and then tinapal. Gumalaw lang po saglit ang isang ahas at hindi po siya tuluyang nagising. So lumipat po sa kabilang kahoy yung isang ahas, po'y sinundan ng taong matanda na isang nitibo na siya po ang tunay na nakakita sa mga pangyayari. Ang isang ahas po ay pumunta sa kabilang kahoy at kumuha ulit ng balat. At pagkatapos ito'y kanyang dinala doon sa natalong ahas. At alam niyo po ang nangyayari.
Nagising po ang isang ahas na natalo na malapatay na at ang nangyari po, kumulipas ng takbo o gumapang palayo. Gumapang po siya palayo doon sa ahas na gumamot sa kanya na yun din ang tumalo sa kanya. Sumula po nun, siya ay gumawa na po ng langis na kung saan nilagyan po ng kahoy na iyon. Yung kahoy na iyon ay nagiging sangkap po dito sa langis na tinatawag po na sinamak. At kapag mayroon siyang kakilala o kapitbahay na ito'y nakagat ng banakon, no? Kasi uso po doon ang banakon, sa awa ng Diyos Ama, ito po'y nabubuhay, mga ka-GCTV, no? Hindi po tuluyang nawalan ng buhay kapag nakainom po nitong sinamak. At tested na po ito ng karamihan sa mga ita doon o tinatawag po sa amin na nitibo, no? Adaghan ng nakasulay aning langis o sinamak na gipaak og kanang banakon is nabuhay o nabuhi. Kabalo naman jud ta na ang banakon, Diyos ko, talagsa ra jud ang mabuhi. Minuto lang po ay ambot kung kaabtan ba og oras nga ang taong mapaakan og banakon kung mabuhi. Ang napakadelikado pa sa banakon, nanghahabol at tumatayo. So, ang kobra, kakagatin ka sa bandang paanan lang. Pero ang banakon po'y tumatayo, pwedeng dito kakagatin sa likuran o dito sa harapang bahagi, dito sa braso, kasi tumatayo po talaga siya eh. At ang ahas po na banakon ay nanghahabol ng tao. Kapag ikaw ay nakita ng isang ahas na banakon, abay manganganib ho talaga ang buhay ninyo. Ngunit sa kasabihan po ng aking mga ninuno o kahit ng aking tiyahin, kapag daw po tayo ay pupunta sa talahiban o sa kasagbutan, no? Kagubatan, kasagbutan o talahiban, tayo po ay maglagay ng baging sa ating katawan. Katulad po ng baging ng panyawan o bago na panyawan sa Bisaya, no, para mas maintindihan kasi medyo magkaiba ang salita eh. Bagon nga panyawan, sa Tagalog baging na makabuhay. O lalong-lalo na po sa baging po na sinukuan, no? Sinukuang baging, abay napakaganda. O sa baging po na tinatawag na lunas. Ang lunas rin po na Baging, hindi ko po alam kung ano ang tawag kaya niyan sa Tagalog. Ito rin po ay talagang nakakatulong sa mga kagat ng hayop na makamandag. Isa rin po yan sa sangkap nito yung baging na lunas. Ay, sa shampoo ang sangkap nito, mga ka-GCTV. Ang pinaka-dabis lang ho, yun talagang kahoy na kung saan nag-aaway yung mga ahas. So yun pong sinuko ang baging o kahit anong ano po baging o bagon kapag tayo po'y pupunta sa talahiban, isang mabisang sumpa kung tagwagon sa Bisaya o pangontra na ang ahas ay hindi lalapit sa'yo o aamo sa'yo, matatakot sa'yo. Tayo po ay maglagay ng belt o magtali ng bagon o baging, magtali po tayo ng baging dito sa ating katawan. Ilagay po natin dito, tali po natin, no, sa ating katawan yung baging, no? Kahit anong baging o kahit bisag unsa nga bagon, mga ka-GCTV, ito'y ating itali sa ating katawan para po kapag mayroong nakaabang na ahas, katulad po ng banakon, ay hindi na po siya mangahas na ikaw ay hahabulin o ikaw ay tutuklawin, no? Ngunit, huwag nyo lang pong lapitan at huwag nyo pong saktan kasi dahil po ang kanilang tirahan ay talagang napakialaman na po ng tao. Sila po ay wala ng tirahan kung kaya't sila ay pumunta sa kapatagan o napunta na po sa kabahayan. Dahil sa kakaunti na lang po ang gubat sa kabukiran, no? Nagiging mainit na po ito, kaya sila ay naghahanap rin po ng tubig, no? Dahil gusto nilang makapunta sa malamig na lugar. Dahil po ang kanilang tirahan ay talagang ano na po, sira na. Ngunit ito pong banakon, eh, bigla na lang po itong sumulpot na parang kabuti at dumadami, no? Noon kasi, ang kadalasang ano lang ahas is ito lang, cobra, handulukay, no? Eh, ilan lang ang ahas na ano, sinasabi nilang nakakatakot. Pero nung dumating po ang banakon, di hamak na mas nakakatakot dahil ito nga po ay tumatayo at talaga pong nanghahabol siya ng tao. Napakarami na pong buhay na nawala, no, nang dahil po sa banakon. Itong hayop na ito ay talagang napaka-mangtas, no? Mangtas kayo siya. Talagang mugukod siya og tao, no? At manunuklaw ho talaga. Kaya marami nang nawala ng buhay. Meron akong isang bote nga po nito. Itong laman nito ay sinamak, no? Mga 9 na klase ng kahoy na ito po ay Sinunog, no? Ito po ay lagyan ng langis. Ito'y wala pa pong langis. Andito po yung langis. Nagdala po talaga ako nito dito. Buhat po na di maiwasan na may mga kagat-kagat po ng black sucker, no? Katulad dito, minsan ang anak ko eh may kagat ng black sucker o yung maliit na insekto na may mahabang nguso na kapag ikaw ay makagat, talagang mamamantal po yan, mamamantal. At kung hindi kayanin po ng isang tao o ng isang bata, ay kailangan po itong madala sa ospital dahil pwedeng mahirapang huminga, no? So, sa awa po ng Diyos Ama, minsan na pong nakagat ang anak ko ng pusa kasi itong pusa ay pinaglaruan, sinubuan ba naman po ng ulam, at tumagos dito ang ngipin, umano po dito sa kuko, hanggang kuko po talaga ang ngipin ng isang pusa. So nakita dito ang ano, hindi na nakalusot ang ngipin ng pusa, no? Yung pangil ng pusa ay hindi na nakalusot dito sa kuko. Siyempre matigas po ang ating kuko. Kaya yung kagat na yon, kapag hindi madala sa doktor o hindi ma-injeksyonan, delikado ho talaga dahil sa pangil ho talaga ang tumama, no? Nung time na yon talaga, sa totoo lang, hindi ko po talaga nadala sa doktor o hindi ko po napa-injeksyonan ng aking anak kasi sa probinsya po kami noon. Dito po siya nakagat. So, pinalibutan lang po ng langis nito. Kumuha lang po ako ng langis dito at pinalibutan dito. Kung dito kasi makagat, kailangan palibutan po siya dito. Ipaikot po yung langis para hindi na po makatakbo yung kamandag. Tapos dito, palibutan po yung kagat. Bawal lang po talaga magbasa, and then pinainom ko po nito ng 3 kutsara. So ito po yung uling, itim po ito siya mga ka-GCTV, magiging itim, no? Itim po ang laman nito. So, yun po, sa awa ng Diyos Ama, okay naman. Mga nakalipas lang din ang ilang buwan, nakagat na naman po ng tuta. So, mas delikado sabi nila ang tuta, iwan ko lang po kung gaano katotoo. So, dahil subok ko naman po ito, hindi ko pa rin po dinala ng doktor. Sa awa naman ng Diyos Ama, okay naman din po. Meron din po tayong bulong na kung saan nakakatulong po sa kamandag, no? Na mapalakas ang ating anti-kamandag sa katawan at malabanan ang kamandag na mula po sa hayop na nakakagat sa isang tao. Pero ito po'y hindi maaasahan mga ka-GCTV. Lalong-lalo na po kung katulad sa banakon. Ang banakon po hindi basta-basta. Kapag ang aking mga anak rin po ay nagkaroon ng lagnat, sila rin po ay aking pinapainom ng sinamak. Panigurado po na makontra yung dengue kung sakaling may dengue, no? Hindi natin alam kasi lalo sa panahon ngayon na iba na ho talaga. So, Ito'y aking pinapainom nito, panigurado na kung sakaling may tama ng dengue, abay, matatalo po ang bakterya ng dengue. So napakaganda po nito. Ako po nung bata pa, 5 years old po ako, ang aking ina kasi po talaga ay magsasaka. So ako po'y sumasama sa aking ina doon sa sakahan habang nagtatabas po siya ng damo dahil sa doon po ako sa sapa o sa ilog, no, sa ibaba kasi ay may ilog, doon po ako naliligo. So gustong gusto ko pong sumama nung bata pa po ako sa aking ina kapag nagpunta sa sakahan dahil sa ang gusto ko po ay maligo. So alam nyo naman po ang bata ay mahilig sa laro. And then marami din po kasi doong tinatawag na piyo sa amin, no, o sa iba kimpi ang tawag, yung parabagang alimasag na maliliit sa ilog. Nagkataon po na may isang punong kahoy doon na matagal na pong natumba. At ito po ay tinirhan pala ng tinatawag sa amin ng putsukan. So mas matapang po yung putsukan na yon o yung mga bubuyog po na nagki-create ng honeybee, no? Ito po ay mas matapang dahil andoon po siya sa may lupa. Sabi nila mas matapang daw po yung ganun dahil instead na doon siya sa taas ng punong kahoy, doon po siya nakadapa sa may lupa. At hindi po sinadya ng aking mahal na ina na ito po'y magalaw. So nung nagalaw po talaga pong sangkatutak po, libo-libo ata ho yung bubuyog na yun. Napakarami po talaga ng bubuyog na yon. Ang aking mahal na ina at pumunta na po papunta sa akin. So talagang napuno ng kagat. Sabi ng mahal kong mama, eh, tulong, tulong, or tabang, tabang, tabang. So, may mga kalapit na bahay na kung saan andoon po sa bukiran. So, may tao doon, pumunta po sa amin, ngunit umatras. Paano po namang hindi umatras no na ikadami po ng putsukan talaga. May ilog nga po doon, may paliguan doon. Inilangoy po ako ng mama ko kasi pati na po ako'y kinagat. So, lumangoy po kami doon. Pero pag tayo namin ulit mula sa tubig, andoon pa rin po yung putsukan. So, ang nangyayari, pumunta po ang mama ko talaga doon sa kalapit na bahay. Ang kapitbahay namin, ang pangalan nun ay Toto, no? Mag-asawa si Manoy Toto Sut at saka si Manang Suting. Kami po ay pumunta doon. So, ang ginawa po ng may-ari ng bahay, meron siyang hinaling o meron siyang parang niluluto doon. At ang kanyang bubong po ay, alam mo yung kugon. So, pinagkukuha niya ang kugon ng kanyang bahay o yung bubong niyang kugon ay kanyang pinaghahablot at inilagay po doon sa apoy, no? So, nag-uusok.
Nung umusok po ng umusok, doon po nawala yung putsukan. Doon kami pumunta sa may usok, so nawala po yung putsukan. No, kalaban po pala talaga ng putsukan yung usok o yung nung unang bubuyog. So, nung nawala na po ang putsukan, sobrang dami na pong kagat. Ako po hindi na po makagalaw. Buong katawan. Halos pati pusod po may kagat. Lahat. Ang private part na lang po talaga ang hindi. Dito sa tainga, sa ulo, dito, hindi na po ako halos makakita. So, ang mahal kong mama, ganun din po, nahirapan na dahil sa dami po talaga. Alam niyo yung puwitan ng bubuyog ay dumidikit pa po dito yung parang ikot, ikot ang tawag sa amin nun, yung parang tinik na sa puwitan ng putsukan. Ito po ay dumidikit sa aming katawan. So napakarami, pinagkukuha namin kapitbahay. Ako po ay nanghina na at ang dami pong nagsabi na kakilala namin na hindi na magtagal ang buhay namin. No, iwan ko kung abutan pa daw ng kinabukasan dahil sa dami. Eh, isa nga lang o dalawa, nahihirapan at sa sakit. Ano pa kaya yung napakarami? So, kami po ay nagpunta doon sa kilala ni Mama na nitibo, isang babae po na lumad, na kung saan ang tawag sa amin nitibo or ita, at kami po ay kanyang tinulungan. Pinapainom po kami ng sinamak, no? At pagkatapos, hinaplusan po ang buong kong katawan, hinaplusan maging si Mama, ulo, lahat po talaga, mukha, kasi ito puno po ng kagat, tainga, hinaplusan. Binanyusan o hinaplusan o nilagyan po ng langis. Pagkatapos ako'y uminom din ng isang kutsara na langis nitong sinamak. At ilang minuto lang po, ako po talaga ay parang nauhaw. Pagkatapos, hindi muna ako pinainom. Sintabi po sa mga kumakain. Nakusuka po talaga ako nung time na yun, no? Nanghingi po ako ng tubig dahil ako po'y parang nauhaw. At maya-maya, nasuka po talaga ako. Sintabi lang po sa mga kumakain, no? So, nung sumuka po ako, bigla na pong gumanda ang aking pakiramdam at lumakas po ako. So, ang akala ng karamihan doon, mawala na po na kami ng buhay, kaya nagulat po sila. Talagang nalabanan namin yun. So, at yung aso po namin na kasama namin doon sa bukid. So, ang nangyayari po, alam nyo po, namatay talaga, no? Dahil sa ito po ay, ito rin po ay nakagat at hindi naman namin naagapan, hindi nadala sa manggagamot. So, di bali na basta kami po ay buhay. Kaya ang akala ng iba talaga, mawalan po kami ng buhay. So, kaya po para sa akin, subok ko talaga itong ano na to, sinamak na ito. Maging ako po ay nainom po nito. So, pakita ko po sa iyo ang hitsura nitong ano na ito, langis na ito, mga ka-GCTV. So, ito po yung kanyang langis, mga ka-GCTV, mas itim. Ito po yung langis. At may mga uling po, no? May mga uling po siya nakasama. Ito po yung anti-kamandag po talaga, mga ka-GCTV.
Medyo maanghang-anghang lang po talaga ang kanyang lasa. Dahil po ito ay sinunog na, iba ho talaga. Pero alam nyo po, talagang napakabisa po talaga nitong langis na ito, no? O ng sinamak na ito. Malaking tulong po talaga ito sa akin. Alam nyo po yung higad o yung tilas sa Bisaya. May tilas na kulay green na kapag makatusok sa ating balat, ito po'y matindi ang kamandag, talagang napakasakit. O yung tilas kasi makati-kati. Ang tilas o higad, makati-kati po yan. No, na medyo masakit, makirot-kirot. Pero yung kulay green na mas matulis po yung kanyang balahibo, abay napakasakit po, talagang makirot po yun, no, na hindi mo maintindihan. Kapag malagyan po nitong langis ng sinamak, alam nyo po, abay, ang bilis pong mawala talaga, no? Nakailang bisis na po akong naka-encounter na nahigad, lalo doon sa probinsya. At yun nga po, nakagat din po tayo ng aso. Hindi po talaga ako nagpaturok sa awa ng Diyos Ama. Ito lang po kasi ang katwiran ko, yung mga nitibo kasi, marami po sa kanila na nakagat ng aso, nakagat ng mga makakamandag na hayop doon sa kabukiran, hindi naman po sila lumapit sa doktor. Ligtas naman po sila, no? Hindi naman sila napahamak. At alam nyo po, ito po'y walang scientific explanation. Ito pong sinamak ay hindi pa po napag-aralan sa mga dalubhasang doktor o mga scientist. Ngunit ito po'y matagal na gamit na po ng mga sinaunang tao o mga kanitibuhan, no? Mga sinaunang tao ay matagal na pong ginagamit ang katulad po ng bayabas. Ang bayabas po ay katulad po nito, isang food supplement na ito na no approved therapeutic claims. So ibig sabihin, hindi po siya napag-aralan o hindi po nakapag-produce ng siguro milyon-milyon, kung ilang milyon yan, para mapatunayan na itong herbal na ito ay nakakatulong sa kung ano mang karamdaman o sa sakit, nakapagbigay lunas, no? Pero kapag iyong gamitin ay talagang maramdaman mo naman na nakapagbigay lunas o nakakatulong o nakakagaling sa iyong karamdaman. No, katulad po ng bayabas, ang isang bayabas po, yung murang dahon ng bayabas ay may mga iilan na po talaga sa aking kaibigan na ginagamit ito lunas po para sa kanilang ulcer, no? Na kung saan kapag sila'y nadudumi ay may halo ng ang dugo. At sa awa ng Diyos Ama, alam niyo po eh, talaga namang gumaling na ang gamit po ay itong murang dahon ng bayabas. No, kapag mayroong mga kati-kate, Ang murang bayabas ay dinidikdik at ipipiga dito sa mga kati-kati o yung mga sakit sa balat, abay ito rin po ay gumaling. Pero hindi po siya napatunayan sa mga dalubhasa, no? Ganon din po dito, mga ka-GCTV. Ang mga sinaunang tao, sila po ang nagpapatunay, no? Hindi po yung mga dalubhasa. Pero hindi porket na hindi napatunayan ng mga dalubhasa ang isang herbal ay hindi po nakakatulong o nakakagaling sa isang tao. Ito pong sangkap ng langis na ito na tinatawag nating sinamak ay nagmula po sa isang kahoy na kung saan wala nang ibang may likha kung hindi ang mahal na Diyos Ama't Ina. At siya po ay kumuha na isang tao na kung saan ito ay magiging instrumento upang makilala ang punong kahoy na iyon, upang panglaban sa mga taong nakagat ng ahas. Ang mga albularyo po o yung tao na yon ay walang lisensya. Yung nakatuklas nito ay wala pong lisensya dito sa kalupaan. Kung pwede po siyang siraan sa kung sino mang dalubhasa, no? Alam naman po natin ang labanan dito sa mundong ito. Kung sino po yung may pinag-aralan ay siya po yung mas paniwalaan. So yung nakatuklas, wala pong lisensya sa lupaing ito. Ngunit sa Diyos Ama, lisensyado po, no? Katulad ng mga albularyo. Oo, ang albularyo hindi po kilala dito, hindi kinikilala dito sa lupaing ito. Walang lisensya. Kumbaga, hindi lisensyado sa batas ng tao. Pero sa batas ng Diyos Ama, marami pong albularyo o manggagamot na lisensyado. Nasisira lang naman po kasi ang gamutang espiritual nang dahil po naman din kung minsan sa mga albularyo na pira-pira lang, no? Nagiging negosyo na po talaga ngayon ang gamutang espiritual. Yun po ang katotohanan. Pero hindi naman po lahat, no? So yun lang po ang ibahagi ko sa inyo ngayon, no? Salamat po talaga sa lahat na nag-follow, mga nag-subscribe sa akin. Marami pong salamat sa inyo. Naway pagpalain po tayo ng mahal na Diyos Ama, mga ka-GCTV. Salamat. God bless po sa inyong lahat.